Patayin ba ang manok?
La, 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 la. Putik dyan na. Idiyan mo na lang ilagay na yun.
Hindi ko pa sa... Wala.
Tapos mamamatay na yan?
Oo.
Ganun lang, mamamatay na agad.
Papatay ka na kahit na yun. Bilata. Eh, bilata.
Hindi sila magagalit.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10,
Na ako. Ayo. Ito naman tinola.
<laughs>
Paring iwawar, ha? Iwawar lang ta. Weh, Pwede mo na, pwede iwawar.
Yan. Ah, na, iwar mo, kita mo kasi naganawan.
Eh, sige. Sa tigal mo na yun. Nabartek ka, nagka-beer house, nagkanda.
Ginkap, di mo na sila, ikaw nga.
Siya lang, sige.
Baka yun ako eh.
Matay na tayo. Nagpapatay ako na.
Bara, gago to ka na Roger.
Ni Roger. Ito na yung kasama nagparta, kita na eh. Ito di ba, no? Na, baka namatay ni kami.
Baraman.
Mamaya wala pa yan.
Kasi, bakanta na.
<laughs> Oh, oh. Oh, maulaw niyo, oh. Oh.
Oh.
<laughs>
Gawin lang.